Mga ka-sports, grabe! Sunod-sunod ang mainit na balita sa Gilas Pilipinas. May dalawang bagong players na idadagdag nila Coach Tim Cone para sa laban kontra New Zealand at Australia. May lumabas na issue kung di raw deserving si Rhenz Abando, tapos may pahayag na mismo si Coach Tim. Plus activated na si Juan Gomez de Liano at pinakamainit si QMB. Pupunta nga ba sa Japan? Ano nga ang role ni Ange Kouame para maging local daw si Moses Morgan? Isa-isahin natin yan ng detalyado. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, confirm sa mga sources na patuloy ang negotiation ni Quentin Millora Brown sa ilang Japan B.League teams. At bakit importante ito? Simple lang, may tatlong rason. Una, mas mataas ang level ng competition. Pangalawa, mas mabilis ang development ng big men sa Japan. Pangatlo, mas magiging handa si QMB para sa mga higanting kalaban natin kagaya ng Australia at New Zealand. At ayon sa isang insider, gusto ng Gilas staff na ma-expose si QMB sa international level na kung saan perfect fit talaga ang Japan dito. Kung matutuloy ito mga ka-sports, malaking panalo ito para sa ating Gilas future. Sa ibang balita mga ka-sports, dalawang bagong Gilas player, malaking dagdag kontra New Zealand at Australia. Ayon sa coaching staff, kailangan daw ng Gilas ng bagong additional wing defender, extra big man para sa rebounding at energy player na kayang sumabay sa physicality. At dahil dito, dalawa ang papasok. Isang athletic wing pang depensa sa shooters at slashers ng New Zealand. Pangalawa, isang mobile big man na panglaban sa malalaking front court ng Australia. Hindi pa inilalabas ang final names publicity, pero ang clue, parehong FIBA eligible, parehong pamilyar na sa sistema, at parehong fit sa triangle principle daw ni Coach Tim. Kung baga, plug and play na agad. And dito naman tayo sa other segment. Lakay Rhenz Abando, di raw deserving kay Tim Cone? May malaking sagot. Nag-viral ang usapan ito sa social media na di raw deserving si Rhenz Abando para sa Gilas lineup. Pero mga sports, mismong si Coach Tim Cone ang nagsalita at ayon pa sa kanya, Rhenz fits what we need. He's the one of the best two-way wings in Asia. His effort, energy, and defense are elite. Kaya yun mga ka-sports, boom, diretsong depensa niya kay Abando. Dagdag pa ni Coach Tim, hindi daw lahat ng points, we need player who can defend the multiple positions. Kaya mga sports, napakalinaw ha, deserving na deserving sila kay Abando ayon kay Coach Tim Cone. And ito na ang inaabangan ng fans. Confirm, lalaro na ulit si Juan Gomez de Liano para sa Gilas Pilipinas. At ito ang magiging role niya. Scoring guard off the bench, pwedeng primary ball handler, instant offense kapag naghahanap ng spark, pwedeng pumalit kay Newsome o Thompson kapag kailangan ng slasher at playmaker. Kumbaga mga sports, game changer si Juan JDL sa system ni Coach Tim. Lalong-lalo na kontra New Zealand na mahilig po sa switching defense. Ngayon mga sports, paano magiging local daw si Moses Morgan na kung saan susi daw si Ange Kouame? Ito ang pinakamalaking twist mga sports. Para makumpleto ang requirements sa FIBA eligibility, Ang magiging susi ay ang timeline at legal pathway na ginamit daw ni Ange Kouame. Same lawyer, same documentation process at same FIBA application route. Kapag na-approve, dalawang malaking wing scorer ang makukuha ng Gilas na parehong FIBA local. Imagine a lineup with Kouame, Moses Morgan, Abando, Juan JDL, QMB. Grabe ang length, athleticism at depensa. So ngayon mga sports, anong pakay ni Coach Tim kontra Australia at New Zealand? Ayon sa mga sources, isang bagay lang po ang kanilang goal: match their physicality. Kaya nga dinagdagan ng wing defender, dinagdagan ng mobile big, binalik si Juan JDL, pinabilis si QMB's development, nilinaw ang confidence nila kay Rhenz Abando at inasikaso ang Morgan eligibility. Lahat niyan bahagi ng mahabang plano para sa qualifiers. Ito ang pinaghahandaan nila ngayon: transition defense at rebounding. Diyan madalas nabibiyak ang ating inang bayan kapag Australia o New Zealand ang kalaban. Kaya mga sports, lalong lumalakas ang Gilas Pilipinas habang papalapit ang laban. QMB to Japan, 2 new players incoming, Juan JDL activated, Morgan local possibility at Abando. Full support daw si Coach Tim. Kaya mga ka-sports, ano po sa tingin ninyo? Sapat na ba to para magulat ang Australia at New Zealand? I-comment nyo po ang iyong hinaing sa ibaba. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video, i-share ang balita at mag-subscribe para sa araw-araw na Gilas updates. Laban Pilipinas, puso. So paano? Ingat po kayo.